Anunsyo publiko, pinapaalalahanan ng LTFRB ang mga operator ng taxi na ngayong araw na ang deadline para magsumite ng listahan ng kanilang authorized driver, gayon din ang pagkakaroon ng ID ng mga ito. Ito'y kaugnay ng ipatutupad na Memorandum Circular Number 2014-020 o ang ID system para sa taxi drivers. Base sa format na inilabas ng LTFRB, dapat ay kasing laki ng kalahating short bond paper ang ID ng taxi driver. Nakasulat sa itaas ang pangalan at address ng operator o kumpanya. May 2x2 ID picture at nakasulat ng malinaw ang buong pangalan ng driver at ang kanyang driver's license number. Kailangan din ay nakalagay sa ID ang mga numero o hotline ng LTFRB, LTO, DOTC at ang emergency number ng DILG. Tuwing bibiyahe, obligado ang driver na isabit ito sa kanyang rearview mirror upang madaling makita ng pasahero.